So mga tatskie, ito na yung kinuha ko kanina. Ayan o, hindi pa tapos. Tapos ito pa, bibiyakin ko yung kinuha natin kanina na mga poste. Ayan o. Ayan. So, magtiyak muna tayo mga tatskie para idagdag ko dyan o, sa kulungan ng manok. Para yung mga manok hindi magpaki. So mga tatskie, linisan natin. Mga tatskie, tapos na. Alright, tapos na mga tatskie. So, tindog natin. Okay. Okay. Bale, lagyan pa ng ano yan, takip dito. Yung kinuha natin sa bukid, ano. Ayan, oh. Yan. Oh. Mga tatskie, nagamit na yung kinuha natin na poste. Ayan, oh. Ayan, nandoon. Tapos meron pa doon. Ayan. Mga katatski, daming sisiw. Yan, oh. Yan, Gilmore Hatch yan. 14 pieces. Yan. May itlog naman tayo. Lima. Yan, oh. Yan. Tapos yung babae. Yan ang hatch. Open air na hatch. Mayroon din itlog. Oh, yan. Oh. Yan. Anim. Tapos dito may naglimlim din. Yan. Oh. Yan, naglimlim, oh. Yan. So marami tayong mahimsa. Tapos itong broodcock ko, dalawa. Yan. Tapos may mga hayop din dito. Yan. Baboy. Yan. Tapos dito. Thank you so much sa iyong panonood. Bye-bye!